Kaibigan, magkakaroon ka ng kaaway. Maski gaano ka kabait, maski gaano kadami yung mga kabutihan ang gagawin mo, meron at merong mga tao na ayaw sa'yo. Tingnan mo na lang si Saint Mother Teresa of Calcutta. Buong buhay binigay niya para sa mga poorest of the poor. Talagang binuhos niya yung buhay sa kanila. Abay, meron siyang kaaway. Meron mga tao nagsulat ng mga libro, website, at kung ano-ano against her. Dahil hindi sila sang-ayon sa kanyang strategy o sa kanyang spirituality, kung ano man. Meron yan eh. Kaibigan, tatlong bagay na kailangan mong gawin pag ganito. Pag meron mga tao na ayaw sa'yo, itong tatlong bagay kailangan na gawin mo. Pero warning ha, yung una, malamang ayaw mo gawin to, pero kailangan mong gawin. Ito na. Number 1, filter the truth. Meron yan. Sa mga sinasabi sa'yo, merong 1% lang siguro na katotohanan. Kunin mo yon and make it a blessing for your life. Oo, baka 99% galing sa galit nila, galing sa kahinaan nila. Pero baka may 1% na totoo. Take that posture of humility, pagkakumbaba. Tapos kunin mo yung 1% na truth and then apply it in your life. Get better. Get better. Yes. Do not go down to their level. Wag. Yung nakakainis sila. Ako rin maiinis. Yung gano'n. Hindi. Don't go down to their level. You're better than them. You're bigger than them. You have a bigger heart. Be the bigger person. Go to the higher ground. Importante yan. Napakahalaga. Number 2, you've got to be able to reject the curse. Alam mo yung experience ko sa the first time I was bashed in social media, nakakashock. Yung talagang, ha? Parang ang bait-bait ko naman. Ba't ganun? Ba't may mga tao sobrang galit sa akin na nagsulat ng parang nobela na talagang kung ano-ano tawag sa akin na instrumento ng demonyo, ganyan-ganyan. Pero alam ko, so number 1, filter the truth. Tinignan ko kung may katotohanan. Oh, baka meron naman. Oo nga, meron. Maski 1%. Tapos dinala ko sa dasal yon. Lord, Lord, I want to be better. You know? May 1% truth to. Ang hirap gawin nun. But buti na lang ginawa ko because I cannot be like them eh. Hindi pwede. Number 2, you know, reject the curse to understand na I had to remind myself for my own mental health. I had to remind myself, yung mga galit na galit sa akin, 0.001% ng mga comments sa social media. 99.99% ng lahat ng mga comments eh positive and grateful at talagang nagpapasalamat sa akin. So sinabi ko, okay, meron naman tayong mga taong pinapaglingkuran at nabe-bless. Alam mo, ang paborito kong analogy, yung mailman, di ba? Darating sa bahay mo, may dalang envelope o letter o package. Pag hindi mo tinanggap, anong gagawin ng mailman? He sends it back to the sender. Kaya pag yung curse, hindi para sa'yo at hindi ka karapat dapat sa curse na yan, babalik sa sender. Kawawa naman, ano? Pero ganyan talaga yung batas. Yan ang batas ng universe. You harvest what you plant. You reap what you sow. Kaya importante yung number 3. Ano yung number 3? You need to bless your enemies. You need to pray for them. Whether friend or foe. Ha? I-bless mo sila. Lord, bless them. Bakit? Kasi tatalbog yan sa'yo. You will be blessed. Alam ko mahirap, pero very important. Alam mo, di ba ito yung ginawa ni Jesus? Ang gospel natin ngayon is John chapter 10, where Jesus was being, di ba, accused by the religious leaders. Sinasabi nila, blasphemy, blasphemy. Si Jesus na yan, anak ng Diyos. Pero meron siyang sinabi na I want to quote to you kasi dito nanggagaling yung lakas niya at yung confidence niya. Sinabi niya, "The Father is in me and I am in the Father." Pag meron mga tao na ayaw sa iyo, pag meron mga tao na nagki-criticize at nagki-curse sa iyo, remind yourself, the Father is in me. Maniwala ka na kung if your conscience is clear, no? Hold on to the truth. Nandyan ang Panginoon sa iyo. Kapit ka lang. Maniwala ka. You will be vindicated. Can I pray for you? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord, paki-bless mo yung kaibigan ko. Lord, I ask you that you be with this person in the midst of yung mga nagka-curse sa kanya. Lord God, pakiprotektahan siya. Amen, Lord. Thank you, Jesus. At Lord, I pray that you give this person the confidence and the trust and the strength to move on and to go on doing good. In Jesus' name. Amen and amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. What a joy to be able to be with you and giving you this message. Kaibigan, gusto mo ba makatanggap ng fulltank Saturday and fulltank Sunday? I want you to become a fulltank supporter. Yun ang pasasalamat ko sa mga fulltank supporters who support our mission.
Nakakatanggap sila ng Full Tank Saturday and Full Tank Sunday para kompleto yung buong linggo ng punong-puno ng inspirasyon. Click the link that says support now sa ilalim ng video dito sa Facebook. Maraming salamat sa mga nagpapadala ng stars. God bless you, everybody. I will see you tomorrow.